Good day at day good mga ka-J T sakalam. At pagkatapos po namin mag-check-in sa hotel namin, at nag-iag na po si Ate Janet na kami maghanap ng kainan dito sa malapit lang sa aming pinag-check-in ng hotel. At ayan po, kung napapansin niyo po bakit ganito ang boses ko, ay nandito po ako sa isang maliit na kwarto. At habang natutulog pa po si Jinar, gising na po si Fatima ngayong madaling araw. Ngayon po ako nag-edit kasi maingay sa umaga. At ayun na, paglabas po namin, naghanap ko lang kami ng makakainan dyan mga kasakalam J T. At ayan, nag-uusap-usap kami kung saan kami kakain at pinoproblema pa po namin na wala kaming perang baht. Baht ang tawag dito, parang tatay ko lang, si Kabag. Baht po ang pera ng Thailand mga kasakalam J T. Habang naglalakad do kami dyan, nakita nyo naman po ang kasama ko, pulang-pula, pwedeng hindi mabangga, si Jinar. At ayun o, si Kemo sa unahan, tapos si Ate Janet. At uh, masayang masaya po ako, nakarating po ako ng Thailand, nakatungtong po ako ng Thailand mga kasakalam J T. At ayan, may seven eleven naman po dito mga kasakalam J T. At yun, hindi naman po namumroblema dito sa aming hotel. Meron pong uh, wifi, nakapag-edit naman po ng ayos. At yan, habang kami naghahanap dyan ng kakainan, nakita po namin yung, yung isang kainan na yan. At hindi nyo akalain na ganyan to, ano lang yan, kumbaga sa atin, turo-turo sa Philippines, pero upgraded po ang bayaran dyan mga kasakalam J T. Di ano na po dyan, di, di card at di GCash po mga kasakalam J T. Ayan, napalampas lang po kami pero bumalik ko kami dyan. Nakita po namin dyan yung Thai massage. At ayun, hindi na ho kami nagpa-Thai massage dyan kahit ang mga pagod po yan. Diretso rekta gala na po yan ang mga kasakalam J T. Ngayong araw na pong ito, ang dami namin pina-, pinuntahan ho dyan. Uh, kami nag-grab uh, dahil hindi po namin alam kung paano sumakay po dyan. At ayun, bumalik po kami. Ang kinain ko po dyan ay yung soup na maanghang, sigurado. Uh, kinabukasan nito pag ako'y napa-download, masakit sa wet packs to mga kasakalam J T. At ayun, uh, kinausap na po ni Ate Janet yung nagluluto. Buti na lang, uh, English speaking, ped, marunong. At ayan, ayan po yung kinain ko, soup lang po. Tapos kumain po ako dyan ng chicken na may rice mga kasakalam J T. Ayan, habang nag-aantay ho kami ng order namin, nauna yung order ko kasi soup lang. At ayan po yung order ko, napakaanghang. Uh, napakaanghang po niya mga kasakalam J T. Uh, yung luya po niyan, ang lalaki, pag kinain nyo po. At after po niyan, uh, nagpunta na ho kami sa Platinum. Platinum Mall kung tawagin po rito sa Thailand mga kasakalam J T. Bumaba ho kami dyan dahil napaka-traffic po. Nilakad po namin dyan for the first time. J T sakalam nyo, naka, nakatawid po dyan sa pedestrian nila at napakahirap po. At ayan po, may hotel po dyan na dadaanan namin. At uh, syempre pinag-uusapan po namin dyan yung night market at narating naman po namin mga kasakalam J T. At ayan, habang naglalakad kami, nagmekos-mekos lang kami dyan ni Fatima, ni Jenar. At shoutout kay Ate Maye, kay Nadine, kay Panlolong Talong ko. Shoutout sa inyo sa mga taga Philippines sa Pansol, Calamba City. Uh, at ayan po, uh, hinahanap na po namin yung Platinum Mall dyan. Dyan daw po mura. Uh, magaganda naman po yung tela pero parang ang presyo lang din parang sa atin. two hundred baht, two hundred fifty. Hindi ko lang po alam kung magkano yung palitan. Hindi po ako nalayo sa kanila dyan kasi baka maligaw ako. Wala akong perang dalang pera dito sa Indonesia na kung tawagin sa pera nila ay baht. Ayan, nagmamadali ho kami ni Jinar dyan at ni Fatima para tumawid po dyan. Pero nakatawid naman po kami. Dumaan po kami sa pedestrian lane. Kaya lang di namin alam kung paano yung mga minuto. Sanay ho kami na merong enforcer sa gitna. At buti naman po dyan, wala nanguhuli, wala pong ano, ginaguide po nila at saka madalang po yung mga enforcer. Uh, follow the rules lang po. Ayan, mga natawid po yan. Pagkatawid po namin yung pedestrian na yan, hindi ko po alam kung anong lugar niya. Kung tatanungin niyo po ako at mga taga China, Thai, Thailand po pala ang nakakaalam lang po niyan. At yung mga nakakarating at nakatira rito at nagtatrabaho dito, yun lang po yung mga nakakaalam kung anong lugar niyan. Basta yan, pagtawid po namin yan, uh, iniwasan po namin yung bus, tak takbo kami dyan ni na Jinar para maano namin yung Platinum. At ayan po, pagkarating po namin ng Platinum, naghanap po kami ng papapalitan. Ah, sila lang pala dahil wala akong papapalitan. Ang dala po ni Fatima ay nasa, hindi ko lang po alam, na mukhang nasa isang milyon. Kaya nagsara po yung uh, palitan ng ano dyan, ng pera. Ayun po, pagkapalit po ng pera ni Fatima at ni Jinar, nagsara na po yung Super Rich. At ayan, nakita nyo naman po, harap na po ng Platinum yan. At habang ed- nag-e-edit po ako, nagising po yung <laughs> dalawa kong kasama. Wala po sila nagawa. Tinatawanan po ako. Ayan. Uh, pumasok kami dyan sa Platinum. Ayan, sinasabi ko sa inyo, pinagsara niyan yung Super Rich uh, Money Changer dito po sa Platinum Mall. Uh, ayan, nagmekos-mekos lang po kami dyan para po siyang Divisoria, pero napakaganda po nung mga quality ng t-shirt na binibili namin dito mga kasakalam J T. At ayan, syempre, tuwan-tuwa po ako dyan. Nakatuntong po ako sa lupa ng Thailand. Uh, habang nagmemekos-mekos kami dyan, nakakita ko ng mga taga, ano, taga dito, yung mga Thailander na babae at lalaki. Yung ilong nila napakatangos pero siyempre iba yung kutis nila sa atin. Talagang Makikinis po sila mga kasakalam J T habang ginagala namin yung uh, uh, Platinum Mall. Uh, nakakita ate ko dyan ng mga pang-alis-alis sa kagis sa katawan. Uh, ayan, habang naglalakad kami dyan, uh, hinahanap po namin yung money changer. Nung nakita po namin yung money changer, napakahaba. Pumila na po si Fatima, si Pisan Kevin, Kelvin at si Jinar. At ayan, kinunan ko po sila ng video. At ayan, shoutout kay Karin. Kasama namin dyan si Karin, asawa, asawa ni Mart. Ayan po. <laughs> Akala niya picture, di niya lang video. At ayan, uh, iniwan na po namin si Ate Janet at si Kemo. Natutuwa sila kasi meron na silang pera rito sa Thailand. Kami oh, wala pa. Lalo ako wala. Alam pera ko nasa bulsa ni Ate Janet, mga kasakalam J T. At ayan, habang nagmimikos-mikos yan dyan, ayan, kinunan ko sila. Uh, ayan, haba ho ng pila. Siguro napakataas ho ng palitan dito. Akala mo dollar ang papapalitan nila eh. Ang haba ho ng pila dyan, super rich. At ayan, sa tabi ho ng Platinum Mall, meron pong parang night market. Uh, pwede na ho kayong kumain, kaya lang medyo mahalay. Kumain, tumesting ho kami ni Ate Janet, medyo mahalay yung pansit na kinain namin mga kasakalam J T. At ito, hindi ko alam kung makakapagbakasyon ba kami na maayos dito dahil hindi naman namin maintindihan mga salita. Puro mekos-mekos lang. Siguro ma- malapit sila kay mga insan. Mga insan! Ito, mekos-mekos lang kami. Ayan, ang dami yung kainan dyan mga kasakalam J T. Pero hindi pa po matatapos dyan ang paggagala namin mga kasakalam J T. May pupuntahan pa ho kami. At ayun, inabot po kami dyan ng hapon sa paggagala. Uh, gabi pala mga kasakalam J T. Ayan, do, uh, nakita nyo po yan, yung bilihan po yan ng mga pang-cosmetic. Uh, dyan po bumili si Ate Janet, si Karin, si Kemo. Uh, hindi ko alam kung magkano yung presyo. Basta Platinum Mall po ito. Ang laki po nitong mall na to na ang dami pong taong namimili. Siguro sikat po ito dito sa may Thailand mga kasakalam J T. At ayan, habang inaantay ko sila, uh, ako'y nag-ikot-ikot dyan at pumunta ng C R. At ayun, uh, sinasabi ko sa inyo, yung kabilang Platinum Mall, dyan po yung mga t-shirt. Uh, dyan po marami na po nabili si ate. Ako isa lang po yung pinabili ko dyan. Uh, habang nagmemekos-mekos kami dyan, inaantay po namin sila dyan. Uh, makapag, matapos magpapalit ng peso sa baht. Kaya ang tagal-tagal nila Fatima at Jenar. Ibibili ata si si Panlolong ng pang ano niya, pang garbage mga kasakalam J T. At ayun, habang naglalakad kami dyan, puro English po ang salitaan, nagno-nosebleed si J T Sakalam. Ngayon ko lang na-experience po na para pag di ka pa na naiintindihan talaga na nagsasalita at nabilit na kausap sa'yo, no comment lang sila. Akala ko dati, uh, natatawa lang ako sa sarili ko pagka hindi ako na, hindi ko naiintindihan salita ng pinagdadrive ko. Pero ganun pala, na-experience ko na nakaka, ano pala, uh, yun nga mga ka-J T Sakalam. Kaya matatawa ka na lang sa sarili mo kung bakit hindi kayo nagkakaintindihan. Na-experience ko naman yon sa mga pinagdadrive ko ng mga ibang lahi. Ganun pala yun, huwag mo silang pagtatawanan. Uh, minsan ako napapagtawanan kasi ang English ko rito ay one two one two three lang, hindi ho fluent mga kasakalam J T. Meron ho kaming kasama English speaking dito, si Toby Ginar Lakap. Siya ang nakikipag-usap sa mga hotel, sa sasakyan. At yun, uh, kaya po kami nakarating dyan ay meron pong Grab si Fatima. Ayun, uh, sumakay ho kami sa Grab. Uh, hindi ko alam, ang binabayaran namin ay four hundred eighty-five baht. Na uh, medyo malayo naman, pwede ko kayong mag-expressway at hindi mag-expressway. Uh, dalawang way po, kaya lang po dito sa Thailand ay puro uh, skyway po. Uh, madalang po yung national road. Tapos uh, magtataka kayo, right hand drive ang mga sasakyan. Hindi kagaya sa Pilipinas o sa ibang lugar na may puro left hand drive. Uh, parang kagaya ito ng Japan. Tapos ang dami pong magagandang sasakyan at nakita ko po rito ang Fortuner ay ginagawang taxi lang. Mga kasakalam J T, totoo po, uh, Fortuner po sa atin, taxi po dito sa kanila. Nakikita ko po kulay green at uh, yellow ang kulay niya. At syempre, hindi naman po pwedeng hindi magpapakita ang J T Sakalam. Naghahanap po ako dyan ng salamin. Puro window shopping lang po ako dyan. Wala ako kasing pang shopping. Puro window lang mga kasakalam J T. At ayan, pagkatapos po namin dyan sa Platinum, gabi na ho kami nakalabas dyan. Pumunta ho kami doon sa parang palengke. Meron po McDo rito. Ah, magaganda naman po yung tela. Quality naman po, kaya lang two hundred fifty baht, three hundred. Depende sa magiging uh, titignan mo at magiging bibilihin mong tela. Uh, pero marami po siyang magandang klaseng tela kumpara sa ibang lugar mga kasakalam J T. Wala po akong nakita dito mekos-mekos talagang ano, uh, D V D, D V D, tsaka po yung uh, tempered glass, tempered glass. Um, siguro magandang maluto. Tapos uh, mumurahin lang po yung mga paninda nila. Quality, good quality naman yung mga tela mga kasakalam J T. At after po namin dyan mamili at nagsama-sama na po kami, inantay po namin dun sa binilhan namin pagkain sila Toby, si Nasiena, si Pisan Kevin at si Karin. At ayan yung sinasabi ko sa inyong tinesting namin pansit ni Ate Janet. Uh, two hundred baht ba o one hundred baht ang isa. Medyo mahalay po dito kasi tapat ng mall. At after po namin kumain dyan at nag-regroup kami ni ng mga kasama namin nagbabakasyon dito sa uh, Capital of the Elephant. Uh, pumunta kami sa isang parang palengke po dyan mga kasakalam J T. Ayan, ganyan po lutuin yung kinain po namin. Uh, kumbaga sa atin yan, pansit. Hindi ko alam kung anong tawag dito dyan sa Thailand mga kasakalam J T. At ayun, nakakapagod po mag-edit sa totoo lang mga kasakalam J T. Pero siyempre, carry lang yan. At ayan, pagkatapos po niyan, kinain na po namin ni Ate Janet yan. Hindi ko po alam kung anong lasa pero may mga ingredients na para maanghang mga kasakalam J T. At after nun, ayan, punta ho kami dyan ng sa may sinasabi kong tiyanggi-tiyanggi sa harap ng ano yan, parang palengke po. Tina, para po siya nasa Maynila, tumatabi po sila pagka po mayroong mga pulis pero hindi po sila hinuhuli, umaalis po sila dyan sa bangketa. Pero napakarami pong tao na dyan mga kasakalam J T. Ehem, excuse me po.
At pagkatapos po namin dyan, uh, tumambay po kami sa may McDo at after po namin sa McDo, dumiretso po kami sa Jodd Fairs. At ayan po, napakaganda po dyan sa Jodd Fairs na yan. Nandiyan po lahat yung mga bilihin, tapos pagkain. Pero medyo may kamahalan ho diyan ang bilihin. Pero syempre, uh, meron akong tinikman dyan. Pero hindi ko po tinuloy-tuloy ang pagkain. Gawa ng mga scorpion, tarantula, talagang masarap naman po pero hindi ko kaya rin ng sikmura ko. Pasensya na po sa mga manonood. Pero tumikim lang ako tigi-tigisa. Uh, hindi ko naman po naubos, lalo po yung scorpion. Uh, hindi ko po mawari yung lasa pero sa kanila masarap po yan kasi pangkaraniwang pagkain po nila dyan, mga, mga ka-J T sakalam. At ayan, habang nagagala po kami dyan, nauna po dyan yung sina Fatima, sina Toby. Uh, sumunod lang po kami dyan kasi dalawang Grab kami. Uh, napakahaba rin po ng traffic pag peak hour, mga kasakalam J T. Ayan, uh, pag yan po, nakita nyo po yan, uh, sa Judge uh, Fair na yan, parami pong tao niyan, kainan po yan at bilihan din ng mga pasalubong, mga kasakalam J T. At uh, ayan, hindi naman po kami magtatagal dyan kasi pagod na rin sila at hindi na kami nagsama-sama dyan, nagkanya-kanyang book na ng Grab. Uh, hindi ko kami kasi, kasi kasya sa kotse. Pito ho kami nagbakasyon dyan, mga kasakalam J T. Uh, andyan po, syempre hindi po tayo pwedeng humiwalay kay Major number two. Andyan yung pambili natin at ang pangkain na yan. Uh, dumaan na po kami doon sa kainan, napaikot-ikot lang ako kami dyan. Uminom ako ng lemonade dyan. Uh, at syempre po, uh, tingin-tingin din po ng, ano, ng window shopping din po sa mga babaeng Thailander. At uh, isa po yung kutis nila. Pero ang weather naman po dyan, hindi rin po ganun kalamig. Para rin po nasa Pilipinas. Lamang lang po ng init ng konti sa Pilipinas ang weather sa kanila. At ayun, habang nag-iikot po kami dyan, naghahanap ng kakainan, nagtuhog-tuhog po muna kami dyan ni, ng pamangkin ko, si Kemo, si Engineer Kemo, uh, Carmichael Usi. At siya rin po syempre, hindi natin pwedeng hiwalayan kasi nasa kanya yung pera. Meron din po siyang bat money, mga kasakalam J T. At ayan, habang nagmekos-mekos lang kami dyan, namanap kami ng kainan, nag-uusap sila ni ate sa cellphone at chat-chat na uuna raw po sina Toby at sina Shena at sina Karin sa Ramada at doon sila kukuli kumain sa kinainan namin at napakasarap at napakamura po naman po doon. At ayan, syempre hindi po pwedeng hindi magpapakita ang bida, magpapakita po dyan. Ayan, hawak ko na po dyan yung ano, lemonade. At ayun, syempre, uh, ano lang ho tayo, lakad-lakad lang po tayo dyan, mga kasakalam J T. At ayan, syempre, natutuwa pa rin po kami dyan. At pagod na po ako dyan, pero syempre, ano po, uh, nasa Thailand po tayo, wala pong pagod kasi minsan lang po mangyari to. Baka Next year, wala na tayong mag-sponsor dito mga kasakalam J T. At ayan, dyan po kami napadpad sa kabilang area. Dyan po kami kumain. Rice pa rin po nakain ko dyan. Pero magkaibang luto lang po siya. Pero yung lasa parehas lang din po sa Pilipino, para ma may adobo ganon. Pero hindi na po siya masabaw, sinasama lang po siya sa kanin. At ayun, ma at marami po silang nilalagay na parang gulay-gulay or uh, dahon-dahon mga kasakalam J T. Hindi ko po pinatawad yun. At uh, yun na po yung kinain ko, yung mga gulay-gulay na nakalagay na medyo may lasa, parang mint mga kasakalam J T. At habang naglalakad po kami dyan ni Kemo, uh, nakakita po ako dyan ng mga tarantula. Ah, wala pala po palang tarantula. Yung mga scorpion lang po, uh, uang, tumesting po ko. Uh, hindi ko alam kung magkano yung napagbayaran. Uh, basta tigi-tigisa lang po. Meron naman po mga ano, ayan po, nakita nyo po yan mga kasakalam J T.